Hello everyone! Kumusta mong tanan? Diya na po ng inyong uyamot nga vlogger. Bitaw guys, ko karon ang ato ang video is nagprepare kog pagkaon kay moadto mi sa amo ang amiga. So layo-layo po niya among biyahe. So nakahuna ako nga magbalon mi og among pagkaon. So nagluto kog kanon na ako'y linapuhan nga itlog ug naa pud ko'y pinirito nga itlog <laughs> nga gisagulag corned beef. Nagluto pud kog chicken nuggets para kang Timothy. So ako guys, naghuna-huna jud ko nga magbaon gyud mi og manglakaw mi. Labi na kung layo-layo ang amo ang biyaheon. May na lang makatipid pud mi sa ginagmay nga paraan. So mao to guys no, aron makatipid pud ta sa gagmay nga paraan. So nagbalon pud ta og prutas kay may na lang para dili pud tanan carbohydrates ang atong ginakaon. Wali gyud pag kami nagabiyahe, ako mag-prepare jud kog mga balon bisan unsa na lang ang ako ang pangputson. So mao pod ning sa akong bana kanang eggs pod nga naay uh, breadcrumbs, unya naay pie nga para pod sa iyaha. Dili man kayo siya nagakaon og rice basta mga ingon ana. Kami lang ni Tim. Guys, ako nag, nag nagdako man tag kapobrehon, so anad na ta magbalon-balon. So at least, di ba, makatipid pud mi. Nagdala kog drinks, nagdala kog tubig, uh, nagdala na kog kanang um, soft drinks para pod nga dili na mi mopalit kung manghunong manggaling mi. Naa pod tay chichirya. So kung mangayo si Timothy, di naa na dayon ko ikahatag. So mao na nanggikan nami. So medyo layo-layo gyud ang amoang biyaheon. Mga unya pa jud mi maabot, three hours or four hours later. Depende sa traffic og depende pod sa kakusog sa pagpadagan sa akong bana. Nilang dalan diri guys no. Um, hawag ang ilang dalan. Unya diri ah, dapit murag wa pay traffic.
Do you have another snack?
Di pa kaayo gid siya ingon na busy.
We're gonna come up soon.
So padayon lang mi guys.
Yeah.
Few hours later, gipanggusla na mi. <laughs> Gutom na daw si Timothy, so gitagaan ko siya boiled egg, linapuhang itlog. Ako pod rice nga it with itlog nga gisagulag um, corned beef. So ako anad jud ko magbalon-balon guys. Kadumdum ko sa una, katong naa pa ko sa bukid, kauban nako akong lola, magbalon pud mi usahay walay lagi mabalon kay wa man tay pagkaon usahay. Kaning akong bana kay siya may naga-drive, sige ra pud nako siya hatagan aning iyahang pie kay mao man iyang ganahan. Unya linapuhang itlog. So while naga-drive siya, ako siyang ginadunulan og pagkaon. Man kay na akong bana kung magbiyahe mi nga naa ako'y mga dala-dala, no? Kay para dili na siya makapalit-palit. So ganahan man pud ta ana kay anad man ta. So mao to no, pagka few hours later nakaabot na jud mi diri sa ilahang syudad. So diri sa mi naglakaw-lakaw, wala sa mi niadto sa among amiga. Diretso diretso sa mi diri sa town kay gusto mi magtan-aw-tan-aw kadiyot. And then kaning street na kani guys, kuan kay ni famous kaayo ni sa kay Harry Potter, no? So kung makita ninyo ang background ni Timothy kay Harry Potter ng shop. I-search niyo na lang Shambles Yorkshire. Shambles York- Yorkshire, ibutang nako diri sa gilid.
Pag Domingo, usually ang mga tao manglakaw na sila, manglaag, kung dili manglaag sa kagubatan diri sa syudad. Pero mostly ang mga tao nga naa dinhi karon kay perting daghana man, usually kani mga turista ni sila pod, no, gikan sa laing mga country.
They reach out over the road because that gives them more space.
So kay famous kaayo ni nga shop diri or kaning streets.
And this was right in London.
So i-share i-search ninyo na lang guys kay ako ra ibutang diri sa gilid.
seventeenth century. Have you heard about the Great Fire of London?
Oh my God. Went uh, thing here before, Timothy.
Yeah. That yes, that guy is making a bit of a show of mixing up his potions.
Go get out.
He's he's making trying not to be crowded. You're not.
You throw your arms around him and kiss him. The people will feel the love and the world will be a better place.
Na nga pagtan-aw ninyo while nagabaktas-baktas mi, naa mi nakit-an nga nag-perform sa dalan, mao ni siya oh. So syempre guys, dinhi sa syudad-syudad or sa syudad jud usually na kay makita ng mga street food. So kami syempre naglaway mi kay perti pong katugnaw, lami mo kaon og init nga pagkaon. So ganahan pud na si Martin og mga street food. So kani mura ni siya pancake sa atoa or kanang hot cake gud. No, kani lahi lang ni siya kay ang ibutang kanang Nutella or marshmallow na mga fillings kibali gibutang nga mga sweets.
That's so huge, Timothy.
So lami man mukaon og init guys. So nya di pud kayog mahal, nya dali ra sab. So mao to nga natintal gyud mi nga mopalit ani kay murag lami man gyud siya.
Let me see yours.
To those of you today who watch my show.
While nagpalit mi sa among pagkaon guys, wala mi kabantay na human na diay itong lalaki sa iyang pag-perform. Unya nakalimot mig hatag og kwarta kay mura pud na sa tuwa ba mag-perform unya naay mohatag og kwarta. So hangtod nga nakaabot na mi sa balay sa akong amiga ug mao ni ilang iro nga ngalan si Molly, seven years old na ni siya. Unya syempre um nag-prepare pud sila dinner para sa
Is that?
That is chicken with leeks and mushroom and apple and cream sauce with a tiny little bit of very mild curry
amoa.
Oh,
powder in it. And I hope it's nice because I really.
of course, it will be nice.
Mao ni ilahang dessert guys. Kaning dessert mo na siya mix nga fruits nga raspberry, cranberry ug um, blackberries. Tapos ang gibutangan og ice cream. Medyo di man ta anad og ingani oy nga pagkaon pero sige lang, sabay lang gud ta sa ila no. Kay ana man jud na. Siyempre lami man pud. Pero ang uban dili lamian kay medyo strong ra kaayo siya gyud. So anyway, the next morning mao na ning dagway no. So mao ni ang mga balay dinhi, mao ning syudad. So tugnaw kaayo tan-awon sa gawas, ang mga puno wa na pud kaayo mga dahon kay autumn naman.
Na syempre nasakpan nako si Timothy nga nagdula sa taas kay naa man day duwaan diri sa taas aning unsa ba racing car.
What's the name of this thing? F one twenty-two. It just says it on there. Made in Miami.
So
And I'm sucking at it.
And um,
taod-taod nakita nako si Martin ug ang isa nga naunsa man ni oy nga nagduwa naman nuon si Martin nga mao pay kung ah, ingon pa nila kung mao pay pagkatiguang nimo mao poy imong tigdula og mga <laughs> ingon ani.
so um, anyway, there's a, once upon a Friday
Pero okay ra man kay guys kay at least panagsa pod mawala walang mga stress, mawala ang mga unsa ba dinha ah.
and the best driver out of the whole lot was five-year-old.
So nalingaw ra pud kong tan-aw nila oy.
Seriously. And this kid has got such hand-eye coordination.
While nagdula sila no, kami nagprepare pud mi kay manggawas mi. Usually man gud dinhi pag naa jud kay iro, ginalakaw gyud na nimo every day, mga twice or three times a day, buntag udto hapon. Dili para sa tuwa ang atong ubang iro taon. Pagaw pagawson ra sa balay, di sila pagbaktason, pasagdahan ra. So dinhi ah, importante jud na nga na imuha nang ilakaw, imuha nang alagaan og maayo na pa insurance ang mga iro dinhi. Ang atoa ang mga rich ra ang naay insurance, ang ato ang iro taon wala po insurance insurance. Unya syempre si Timothy kay tagaw man ni kay wa man mi iro, amo siyang siya ang nagkuan gunit sa huktanan kay para siya ang makapractice siya ba unsaon pag alaga sa iro. So kami while naglakaw mi, nakakita mi og amo ang paborito nga sweet shop, mga naay mga lami dinhi nga mga pastry. Unya kay syempre di man ka basta-basta day dinhi makakaon dayon kay mag-book man di ay og table, di ka pwede maka tsaa-tsaa diri. So mao na kahuna-huna mi mag take out na lang mi og mga
Jane, we have.
We'll consider that what we have.
sweets nila, mga cake, lami kayo oy.
I've got in my mind what we're going to do with.
Pre pauli na pud mi guys, paingon na mi sa balay sa among amiga kay manguli na pud mi pagkataod-taod. So naghunahuna jud mi nga magkuhag iro pero lisod man kayo dinhi oy. Kung na busy mo, walay magatiman, lisod pud ibilin ang iro. Say na goodbye na si Timothy sa iro kay Molly. Oh, mao na ganahan kay mi sa iro. Anyway, so mao na guys, paingon na pud mi uli. Late na mi guys nga nanguli, mga alas diyes na ni sa gabi. Unya ulan-ulan pa jud. So mao ni ang atong video for today. Mao ni ang isa sa mga day in a life ni Maria dinhi sa Inglaterra. <laughs> Bitaw guys, mao na ang atong video for today. Unta nalingaw mo ug kung wa mo na bored. Daghan kaayong salamat. Sa sunod na pod. Amping.